Mga ka-Republic, paniguradong magkakaroon ng epekto sa decision-making ng Ginebra ang convincing win ng Talk 'N Text sa kanilang unang laro. Natalo ang Ginebra kontra sa Magnolia sa unang salpukan noong opening day, samantalang ang TNT Katropa ay nagtala ng panalo kahit pa hindi naglaro ang tatlong star players ng team. Maagang pahiwatig ito ng TNT sa mga kalaban, especially sa tatlong SMC teams, lalo na sa Barangay Ginebra. Sa nakaraang Season 49 ay dalawang beses pinataob ng Tropang 5G ang Gin Kings sa finals. At kung di sa matinding nilaro ng SMB, muntik nang nakuha ng Talk 'N Text ang Grand Slam. Pero lantad ang hangarin ng tropa ni Chot Reyes na muli nilang aasintahin ang 3 title sweep. Kaya ang mga Ginebra fans, patuloy ang panawagan, kumuha na kayo ng big man. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Gaya po ng ating video content kahapon, sinabi natin na magiging malaking tulong sa kampanya ng Talk 'N Text ang dalawang dating player ng SMC teams. Sina Kevin Ferrer na dating naglaro sa Ginebra at Jio Jalalon na dating point guard ng Magnolia. At nagkatotoo nga ang ating sinabi. Parehong nag-contribute ang dalawa sa panalo ng TNT Katropa with Ferrer scoring 12 points kasama ang dalawang 3-point shots. Samantalang may 4 na puntos si Jio Jalalon na may kasamang 7 rebounds and 2 assists. At si Simon Enciso na dati ring SMB point guard ay nag-ambag din ng 12 points. Ang tatlong ito ay dating players ng SMC teams at ganito kaaga mukhang kasama sila sa mga magpapasakit ng ulo ng mga kupunang nasa ilalim ng supervision ni Al Francis Chua. Kaya naman si Chua ang kinakalampag ng mga Ginebra fans. Siya ang kinukulit at nasisisi dahil hindi raw nag-e-effort na bigyan ng katandem si Japeth Aguilar. Sa panalo ng Talk 'N Text laban sa Phoenix, hindi pa naglaro sina Brandon Ganuelas Rosser, Jordan Heading at Kim Aurin. Pero convincing win pa rin ang itinala ng mga bataan ni Chot Reyes. May trangkaso si Heading, may slight injury naman sina Aurin at Ganuelas Rosser. Mukhang tantyado ni Coach Chot Reyes, kaya nila ang Fuel Masters kahit wala ang kanilang tatlong pambato.
Hindi po tayo maka-TNT pero sabi nga natin maagang pahiwatig ito ng Talk and Text. Oo nga at di ganoon kalakas ang tropa ng bagong coach na si Willie Wilson, ngunit nakadeliver pa rin ng panalo ang TNT kahit nasa bench lang ang kanilang barakong sentro. At sa departamentong ito gumagapang ang Ginebra. Sa edad na 38 years old, si Japeth Aguilar ay isa pa rin sa pinakamagaling na sentro sa PBA, although marami ang kumukontra rito. Pero paulit-ulit nating sinasabi, hindi niya kayang mag-isa ang trabaho sa ilalim. Agad nating nakita sa Manila Clasico, hindi sapat si Norbert Torres bilang suporta kay Japeth Aguilar. Isang legit center ang kailangang madagdag sa tropa ng mga mag-aalak. Kung walang magiging big move si Al Francis Chua para sa Gin Kings, hay nako, ayaw ko na lang magsalita, ayaw kong saktan ang damdamin ng mga Ginebra fans. Nariyan daw naman ang pagkakataon, sabi ng mga fans ng Gin Kings. Kumukonekta na sa isa't isa ang mga pangyayari. Una nang ipinahayag ng Titan Ultra, open sila na i-trade ang signing rights ni Greg Slaughter dahil hindi nila kaya ang mga demand nitong odds-on sa 800,000 na buwan ng sahod. Okay naman daw sana yung 800,000 pesos na base salary pero nabibigatan ang Titans Ultra sa iba pang dinidemand ng 7-footer na sentro. Kaya ititrade na lang daw nila. At sa kampo naman ng Ginebra, inamin ni Maverick Ahanmisi, gusto na niyang kumawala sa sistema ni Tim Cone. Nag-request na raw siya ng trade kay Al Francis Chua. Hindi naman niya direktang tinukoy si Tim Cone ang dahilan pero obvious naman, kasama siya sa mga player na madalas ibangko ng American coach. 1 plus 1 equals 2. Isang player na di kayang ibigay ng team ang dinidemand na sweldo at isa pang player na gusto nang kumawala sa sistemang bumabansot sa kanyang basketball career. Mula rito'y pwede nang umandar ang transaksyon ng palitan. Mataas pa rin naman ang value ni Maverick Ahanmisi kung humingi man ng dagdag ang Titans, baka kunti na lang. Ang dami naman ang binabangko ni Tim Cone, pwede nang pandagdag ang isa o dalawa sa trade para makuha si Greg Slaughter. Sa October 15 ay maghaharap ang Talk and Text at Ginebra at dahil nga may gustong patunayan, tiyak na full force ang ibubuhos ng katropa laban sa Gin Kings. Tiyak maglalaro na sina Brandon Ganuelas Rosser, Jordan Heading at Kim Aurin. At muli sasamantalahin ng tropang 5G ang mahinang frontline ng mga mag-aalak. Lalaban si Japeth Aguilar ngunit inuulit natin, hindi niya kayang mag-isa ang laban. Pasensya na kung inuulit-ulit natin, hindi sapat si Norbert Torres. At lalo namang walang maitutulong ang iba pang Ginebra Bigs na binuburo ni Tim Cone sa bench. Ayaw nang maburo ni Maverick Ahanmisi kaya nagre-request ito ng trade. Si Greg Slaughter naman gustong magbalik PBA pero sa team na kayang ibigay ang presyong kanyang hinihingi.
Pinat na pinat yan sa SMC. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.